Hello, hello, hello! Magandang umaga po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Mapagpalang araw sa ating lahat. Happy Monday! Kamusta po kayo, mga idol? Anong balita na? Anong balita na? Anong balita na sa inyo dyan? Sana nasa mabuti kayong kalagayan na nandito ako na nagkakamusta sa inyong lahat. Kaya sana mag-ingat po tayo, mag-ingat tayo, at mag-ingat po tayong lahat. At ingat silang lahat. Ayan, magandang umaga. Kamusta kayo, guys? At ito, ako naman ang inyong lingkod na nagmamahal at na nagtatiwala. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Oo, pag-shoutout muna tayo sa ating mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa pagpunta ng aking channel, sa mga ano, mga ninja nyo, yung mga solid supporters ko, yung mga naghahagis. Ayan, maraming maraming salamat po. At una sa lahat ay yung mga solid supporters natin na nagmamahal at na nagtitiwala na hindi ako nakakalimutan. Maraming salamat po. Oo. At sana at kayo din po, oo, mag-ingat din po kayo sa inyong lugar. Oo, sa mga papunta pa lang sa trabaho, mag-ingat po kayo, magdala po kayo ng water, baon, at saka pamasahe. Kung hindi naman, magdala kayo ng payong, oo, pamasahe din or bike, oo, magbike na lang kayo, ganun. Kung wala naman sasakyan, oo, di ba? Maglakad or mag-tricycle, oo, kung may pera naman, mag-Grab kayo. Oo, marami, marami gawing paraan na pwedeng nakalimutan na naman sa daldal ng daldal no, kung ano-ano na lang sinasabi ang inyong lingkod. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, anak ng mangingisda, sisid siya, sisidak, sisiran kami, sisiran kami hanggang hating gabi. Ganito ba yung ano, taga Bohol? <laughs> Ganito ba ginagawa? <laughs> Ano, kamusta kayo, guys? Sana na, ano, ito na. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, Pipiliin ko anak ng mangingisda, sisid siya, sisid ako, sisiran kami, sisiran kami hanggang hating gabi. Ito naman. <laughs> Ano guys, kamusta kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Oo, thank you ha sa pagtambay ninyo sa aking channel. Oo, ayan, nasira na. Pwede na pang gatong ito guys. Oo, panggatong. Pwede tayong ano, magluto ng ano, ng noodles. Ito po yung pang noodles natin. Oo, ganito yun. Ayan, dito. Ang sarap no, ang sarap ng tunog. Nakakatanggal ng stress. Nakaka-relax po. Di ba? Ang sarap. Ang sarap. Oo, di ba yung tinatawag na sinasabi nila na ano, ASMR, ASMR, tama po ba? <laughs> Ganito. Oo, ganito. Ganito sa bukid, guys. Kapag kami pumupunta kami doon sa ano, sa bukid, ganito kami mag ano, kumukuha ng kahoy panggatong. Oo, ganito. Oo, di ba? Yan, ganito, oo. Oo, nakaka-relax yung tunog, no, di ba? Oo, di ba? Ganito, ganito. How, paano, tawag nito, ang sabi niya, ano, ganito, oh, di ba nakaka-relax? Oh, di ba? Ayan. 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 Ang tibay ng punong kahoy na to. Tibay. Ayun. Ayan. Gumanda pa rin ako kahit ano. Ayun, oo, di ba? Perfect na perfect. Kamusta kayo guys? Hello. Ayan. Nandito lang ako. Nag-iimot sa mga nandyan guys. Hello. Magandang umaga po sa inyong lahat. Happy Monday. <clears throat> Happy Monday sa inyong lahat guys. Sa mga nagmamahal at na nagtitiwala dyan. Ayan, nandito lang ako. <laughs> Ayan, o, di ba? Tan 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 tararararan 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 tan tan.
Hello! Ayan, tapos na tayo guys. Oo, nandito na. Seryoso na ha? Oo. Ayan, sa mga kaibigan ko dyan, maraming salamat. Oo, thank you, thank you. Wala naman akong masasabi na sa inyo guys kasi lahat na nasabi ko na. Ano nga ba dapat ano kong sabihin na sa inyo. Oo, bali-bali na naman yung Tagalog ko guys. Pasensya na kayo, hindi ako tunay na Tagalog. Isa akong ano, isa akong magandang dilag. <laughs> Magandang dilag. <laughs> Ay, naku. Oo, oh, di ba? Matyaga nyo ba kaya kung manonood kayo ng aking video habang walang ano, walang kaganda-ganda, walang ano. <laughs> Oo, tawanan mo ang iyong problema. <laughs> Oo, tawanan mo ang iyong problema. <laughs> Tawanan mo ang iyong problema. <laughs> Ayun, nabaliw na. Ayun, tapos na tayo guys. Umabot na ng 8 minutes na. Kailangan na natin ano, tapusin ko na para, oo. Oo. <laughs> Pakinding-kinding, kinding-kinding, kinding, pakinding-kinding, arigato, arigato, arigato to. <laughs> Ayan, maraming salamat po. Maraming salamat po. Bye. Maraming salamat. Na appear tayo, sumakit ang ulo. Six bomb, six bomb, six bomb. Spaghetti pababa, spaghetti pataas, spaghetti pataas, pataas na pataas. Spaghetti pababa, spaghetti pataas, spaghetti pababa, spaghetti pataas, pataas na pataas, pataas na pataas, pataas na pataas. Ow! Ow! Nabaliw na ang inyong lingkod, no? Oo. Kaya ito na. Bye! Maraming salamat. I love you all.